Hindi lahat ng bata ay lumalaki ng may kakayahang magsalita agad. Ngunit hindi ito nangangahulugan na sila'y walang gustong sabihin. Sa mata ng isang ina, bawat tingin ng kanyang anak ay may kahulugan, bawat katahimikan ay mayroong kwento. Sa dokumentaryong ito, samahan ninyo kami sa paglakbay ng isang batang may kakayahang magmahal, mangarap at makipaglaban sa kabila ng kanyang kahirapan sa pakikipag-usap. Isang kwento ng tahimik na tapang at ng boses na kailangang pakinggan ng buong mundo.
So, magandang hapon po, Nay. Um, kamusta po kayo ngayon? <laughs> Tapos, ano po yung name niyo, Nay?
Okey lang naman. Joanne.
Joanne. Tapos siya naman si?
Janna Mae.
Opo. Ano po yung ano ni Janna Mae? Ilang, anong grade na siya?
Ah, this coming pasukan, grade three na.
Hmm, saan po siya nag-aaral ngayon?
Dito sa Maynila.
Okay po. So, ano po yung condition ngayon ni Janna Mae?
Ah, ano siya magsalita, so ano siya ba, ngala-ngala, biak yun.
Hmm.
Napaghiwalay yung maliit nating ano dito sa gitna.
Opo.
Oo, naghiwalay yun, inborn.
Hmm, mula pagkabata po.
Oo.
Paano niyo po yun na-discover nung
Ah, maliit pa na-discover ko na ta 'pag nai-breastfeed ako sa inyo, so milk nailuwas sa orong, oo, nailabas ko sa orong.
Sa ilong, hmm. Kaya dun niyo na po nakutuban na may ano
Mm. Na ano so ano niya, sa ilalim.
hmm, may condition si Janna Mae.
Mm.
Ano po yung naramdaman niyo nung ano, nung nalaman niyo po yun, ano yung unang reaksyon niyo?
Ah, mahirap ta habang lumalaki siyempre habang nagsasalita, masakit man sa'min. <laughs> Na binu-bully baga siya,
Okey lang.
Opo.
Opo.
naranasan ko 'yan, grade one
Sa puntong ito, hindi napigilan ni Nanay Joanne na mapaluha. Dahil sa sakit na nararamdaman niya tuwing may mga matang humuhusga.
Binu-bully siya na nag-time so akas ko na, di na siya nag nag-eskuwela.
Hmm.
One month and a half di na siya pumapasok, ta amo na pinagbu-bully siya dahil sa pagsasalita niya.
Nahirapan siguro.
Oo. Tapos nung nag-grade two na siya, sabi ko kay ma'am, Amor na abo ko na na maranasan ulit nung anak ko na pig-bully.
Hmm.
Ta siyempre bilang ina, di ko aram kung ano magibo ko, ta siyempre masakit oo, masakit sa na ngwana-ngwanon kan sa akas ko na habang dawa nga ni ina, pigbu-bully man siya.
Opo, poprotektahan niyo. Hmm.
Ina nung iba na di man baga nakaintindi sa kalagayan ng akos.
Po.
Eh, sabi ko kay ma'am, sana di na mamangtro sa nangyari sa akos. Sabi ko, mahirap. Ako, mabot na sa ko, ma'am. Pero pag akos ko na, kan, iyan sa sitwasyon na kan, di ko alam kung ano magibo ko.
Mm. Oh, as a mother po.
Ah, hindi, pangalawa, tatlo yung anak ko, nag-iisang lalaki.
Panganay niyo po si ano? Hmm, hmm. Ano po ma'am yung ano, yung ginawa ni ma'am para maiwasan yung bullying kay Janna Mae?
Kay Jana, pag nasa school to, hindi mo siya pala ini.
Opo.
Sabi ni ma'am sa akin, oh, tahimik lang siya.
Hmm, tahimik lang siya po.
Bihira siya makisalamuha sa mga estudyante. Ta naranasan na niya na i-bully. Once na sabi ni ma'am na um, pag pinay pasagot siya, pag nguya niya, naisagot siya. Pero pag ayaw niya, hindi mo siya mapipilit.
Hmm.
Dahil may time na ayaw niya talaga sumagot. May ugali kaya siya na ano, ga-spoil ta minsan may nagpadakalo man kaya kadi.
Pero hin
So, tiyaon ko. Aros ito siya na iturog, ito siya na ano, nag uli siya hindi sa ako pag may load na sa eskwela.
Hmm.
Aros ito siya na spoil. Wana, na hindi na, hindi na siya sako, nakokontrol ko naman ugali niya.
Naririnig niyo po yung ano, yung ano, um, ang pandinig niya malakas na?
Ah, Oo, malakas sa pandinig niya.
Ano.
Ito lang naman yung diferensya sa kanya, nga sana. O yan o.
Ah.
Ayan o, yung ano to, diba? Ayan lang naman yung ano niya.
May ano po, may pinagdaanan siyang therapy para maayos yung speech niya?
Wala, wala. Ano lang, sabi nung doktor, nung na-confine siya, pinaano ko din to, pinakita sa doktor.
Nung pina-check-up niyo?
Ah, ten years old, bago siya ma-operahan.
Hmm, ngayon po ilang taon na si Janna?
Eight.
Hmm.
Ta, pag siya kaya naghibi, wagas.
Malakas po talaga yung boses niya.
Oo, malakas siya maghibi. Kaya, pinaano man muna namo na di namo nawana, tako nga nanguan nga na ikato na maghibi man sana, magiging useless man sana kato ano niya.
Opo. Sa ano ma sa ano po mother, sa pag-communicate, paano po siya na nakikipag-usap sa inyo or paano niya napapahayag yung nararamdaman niya towards you po?
Ah, minsan kadi pag may bisara sa ako, minsan pag may speed baga siya magbisara, di ko siya naiintindihan.
Hmm.
Di ko siya naiintindihan. Pero pag sabi na maluway, naintindihan ko. May, kading dawa man sana kada nakos ko, malambing.
Opo.
Malambing siya nakos.
Walang hilig niya na 'pag halimbawa pagal na bagay ka sa trabaho, pranin ka, "Ma, I love you." Malambing siya nga kas dawa nga ni hadi, na di mo siya naintindihan minsan.
Hmm, cute.
Pero may time man talaga na 'pag siya naingat, lang speed niya talaga magbisara, 'pag siya naingat.
Hmm. Ang lambing-lambing pala ni Janna Mae. <chuckles> Hmm.
Halos lahat man sila malambing.
Tapos yung mga kapatid niya po naiintindihan din siya?
Oo, naintindihan siya. So, mga ano lang baga na di sa niya nakisalamuha na iba bagang ano, na di sa kanya naka oo, hindi siya naintindihan amo ka na may time na pigbu-bully siya.
Hmm, para sa kanila iba si Janna Mae. Mm. Paano niyo po ginampanan yung role niyo kay Janna Mae kahit na may, um atypical siyang condition, paano niyo po ginampanan yung pagiging mother niyo sa kanya?
Tiyaga, intindihin, mm.
Tiyaga pa din.
Kung ano sitwasyon niya. Tiyagaan mo lang siya, 'pag ayaw niya, oras na ayaw niya na mag mag-school, 'pag sa school ka, 'pag sabing ayaw, ay sige, 'wag na siya.
Hmm. Payakapin.
Pero 'pag time na gusto niya, ay sige na, pumasok ka. Hmm.
Ano po yung ano, yung mga motivation ni Janna Mae 'pag papasok na siya ng school?
'Pag umaga, 'di 'pag umaga 'yan gisingin ka umaga, kakain, almusal. 'Pag ayaw niya na, na 'di na siya naiimik, ah, bad mood na siya, 'wag mo na pilitin na sabihin na pumasok ika.
Hmm. <chuckles>
Mag-aaway lang kayo nang mag-aaway.
<chuckles>
Pero 'pag umaga na masigla, nakikipag-unahan maligo, ayan.
Yun talaga yung good mood siya.
Oo.
Paano niyo po siya tinuruan na mag-express o magpahayag ng ano niya, ng damdamin or yung gusto niyang i-communicate sa ibang tao, paano niyo po yun itinuro kay Janna?
Ito? Mag-ano lang siya, maging magalang sa kapwa niya.
Hmm.
Na kung di siya maging maldita. Ah, 'wag tularan yung ibang bata.
Opo, tapos? Na nakikita niya.
Oo, na nakikita.
Nang tanungin ko si Nanay Joanna kung ano ang maipapayo niya para sa mga nanay ng mga batang katulad ni Janna Mae,
Sana, kung may ganito man sa sitwasyon ng anak ko na hindi nila naintindihan, 'wag na nila i-bash, intindihin na lang nila so sitwasyon ng isang bata.
Mm. Hmm, palawakin yung pag-unawa.
Oo. Kaya <unintelligible> ipa i-bash pa ninda na, ah, ano nga, ngongo, bakit ganyan, ganito, ganyan pagsasalita, dapat intindihin na lang.
Kindness po talaga yung kailangan.
Oo.
Kasi wala man may gusto na mm.
Oo, wala man may gusto na maging ganito siya, 'di ko man kagustuhan na maging ganito siya.
Opo.
Meron din akong nakikita na ganito rin sitwasyon. 'Di ko man hinuhusgahan dahil ganu gano'n din yung anak ko.
Mm.
Hmm, pinapalawak na lang yung kaisipan. Minsan nga, hmm, kasama ko 'to, hmm, nagsalita siya, tapos sinabihan, bakit ganyan ganyan daw yung anak ko.
Hmm. Hmm. Mm.
Sabi ko, "Wala naman kayong pakialam kung ganyan ang anak ko." Sabi ko, "Di naman kayo tumutulong sa pagpapakain niyan.
Hmm.
Ako ang naghirap, kaya huwag kayong mag ano, gano'n na ganyan yung anak ko."
Iwasan na yung panghuhusga kasi hindi man yun makakatulong sa kom komunidad.
Hmm. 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 Alam mo naman yung mga tao dito, karamihan makikitid yung utak.
Ngayon pas Mm. Mm, hindi sila makaunawa na may mga kondisyon talaga ang ibang bata.
Hmm.
Kasi wala naman talagang perfect. Pero kahit ganun gan gan'to yung ano sitwasyon ni Janna, hindi yan naging hadlang para maging malambing siya, makapasok siya sa paaralan.
Hmm, hindi.
Sa pag-ano po, nakakapag-cellphone din si Janna?
Kung sa cellphone lang.
<chuckles> Nakakatahimik.
Mahilig, mahilig siya sa TikTok.
Wow!
O oo, mahilig siya.
Nagda-dance din siya? Hmm.
Ah, minsan nga na ano ko may kanta, kaso 'pag may kanta siya may time talaga na maganda din yung boses niya, kaso lang yung pagrinig lang, oo, yung ano lang, mm, pag-pronounce lang niya.
Hmm. Yung pag opo. Pag-pronounce niya ng mga words, pero nakaka-create siya ng magandang tunog.
Oo, maganda maano ang boses nito, eh.
Hmm. Wow, future singer pala 'to si Janna. Ano Nay, sa tulong from government, meron po kayong natatanggap ngayon na mga financial support?
Wala.
Wala na.
Hmm.
Hmm, pero si ano po, naka meron siyang P W D I D?
P W D I D pero da kami <unintelligible> assistance.
Na mga mm. Yun yun yung kailangan ni ano, eh, ni Janna.
Wala.
Kahit mam sa barangay ngaya or sa munisipyo.
Sa barangay, ano lang kadto, so every December na ang grocery, mga yun lang naman, oo, mga giveaway.
Yung mga Hmm, opo yung mga gano'n lang. Pero yung ano talaga, um, palagian wala mang natatanggap si Janna.
Wala, wala.
Yun talaga yung pagkukulang dito sa ano natin, sa government.
Oo.
Sa palagay niyo po bilang nanay, ano pa yung ibang mga bagay na kinakailangan si Janna sa mga pangangailangan niya, ano pa pong mga
Wala naman, ang gusto ko lang yung maoperahan lang talaga 'to.
Mm.
Yun lang naman ang gusto ko. Na maoperahan lang 'to ng maano sa pagsasalita niya.
Opo, para soon makakapagsalita na si Janna.
Oo.
Paano po 'pag ano, 'pag suma sa school po 'di ba na mga activities, nakakasali din po siya?
Ay, naisali siya, pinapasali ko.
Hmm.
Noong February, nag-King and Queen 'to, February, pinasali ko.
Hmm. Wow. Kaya outgoing din pala siya bilang bata.
Oo. Kaya sabi ko, 'di ko man sa pinaramdam na may pa-ano siya na sabi na P W D, 'di ko man pinaramdam sa kanya.
May mm. Opo.
Nina-nurture tas pinag pinapa-feel mo talaga
Mm. Na ano man siya, normal, masabi normal.
Mm, opo.
Ano naman kaya ang pinakamalaking pangarap ni Nanay Joanne para sa kanyang anak?
Pangarap ko, ah, makapagtapos lang sila.
Mm. Silang tatlo.
Oo, masaya na ako doon.
Mm.
Kaya yun lang ang maipapamana ko sa kanila.
Ano pa yung message mo kay Janna?
Kay Janna, um, message ko sa kanya, um, lumaki siyang mabait na bata, may takot sa Diyos, at pagbutihin ang pag-aaral.
Mm. Mm.
Hanggang na makapagtapos siya. Yun lang.
Mhm. Sana maging ano, maging guro mo din kami balang araw kasi malay natin.
Elementary.
Janna, say hi to the camera.
Janna talaga, Janna.
Say hi to the camera.
Sabi, hi.
Rice.
Bago kami magtapos ng aming panayam, isang maliit na sorpresa ang inihanda namin para kay Janna. Ang paborito niyang pagkain. Sa simpleng salo-salo kasama ang kanyang kapatid, nakita namin ang tuwa sa kanya. Tahimik man si Janna, ang kanyang tinig naman ay sapat na para magbigay kulay sa ating mundo. Sa kanyang kwento, natutuhan namin na ang tunay na komunikasyon ay nagmumula sa puso.